Ito kami.
Yung Muslim nag-ihaw ng ano, tilapia.
Ihaw-ihaw.
Nung mag-ihaw na kaming baboy, sabi mo, wala, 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 wala. Tama na.
<laughs>
Naamoy na yung baboy.
Ano sabi, mabango daw.
<laughs>
Hindi pala nimana niya.
Tawa na tawa ko yung asawa ni Melita.
Hindi rin nimana pala nilahat ang pusit. Ay, ang, oo.
Ba't ay, matagal mapusit na ano, nakadikit?
Yung kanina yung isda na malaki, masarap din yun.
Asan pala yun? Hindi na naman.
Sa bahay.
Nandoon, sinabaw niya.
Siguro. Ay, oo.
Dapat kumuha ka kahit hindi ka pa oo, hindi ka pa makakain.
Nasabaw?
Oo, may kanin.
Hindi, inano nila doon.
Nilatag.
Nilatag nila.
Kaya nga, kakain ka naman ng sinabaw.
O, mamaya.
Malapit ito eh.
Sakit ng bato ko.
Ha?
Bato ko masakit. Wala pa naman akong dalang ano. Ay.
Hindi mo lagi dinadala.
Hindi, Biogesic lang. Wala pa kasi, ano ba yun?
May gamot rin ka?
Parang wala tayong almusal.
Kaya nga. Kumain ka rin ba ng lumi? O, ganun din.
Kunti.
Oo, ganun din kinain ko.
Bakit ang mahal na ng tilapia dito sa inyo?
Sabi ko nga sa'yo eh.
Mas mura pa sa Manila.
Sabi ko sa'yo eh.
150 doon.
Iba dito.
Bakit dati mura lang? Ano ba yan?
Galing Infanta.
Kinakamay mo naman yan. Ang init.
Sunog na nga eh. <laughs> O, kung hindi ko kinamay. Oh. Sure, yung pusit, hindi pa to?
Wala pa yun.
Natanggal eh.
Oh, sunog, baka sunog na nga to.
Daya. Oh, doon kayo mano picture. Oh, no. Day. Pustahan sa way mali.